Hi! Hello, hello, hello guys! Ah, ngayon pala, pauwi na pala ako. Papunta na ako ng ano ng ng Pilipinas, ah, sa U S bukas sa July eight ang alis ko ng gabi. Kaya yung aking ano nga pala, yung aking live na aanuhin ko sa palaro ko para sa palabunutan, ano, doon ko na lang gagawin sa U S kasi nga hirap kasi ang yung oras ko dito tsaka yung araw ko kasi napaka napaka busy busy talaga kami, lalo na ako. So, bali isang isang buwan lang naman kasi ako dito sa sa Pilipinas. Pero doon ko na lang gagawin sa ano sa U S yung palabunutan. Siya nga pala guys, <laughs> eto na ako'y natat ako'y na, natatawa sa aking kapatid na si Ched.
Ipon challenge.
'Di ba may mayroon kaming tindahan?
Ipon.
Ngayon, naggumawa siya ng ano ng uh, ipon challenge, pero yung ipon challenge niya nanganak na. Nag yung una, yung mami na yung mami na piggy, nag-umpisa si Ched ng July five, twenty twenty-three, tapos tig twenty pesos na coins ang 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 isa. Ngayon naman, so bali yung si ano si Piggy na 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 pink na puno na. So, yung isa nanganak na nga, di ba? Nag-umpisa si Ched uli ng May twenty-six, twenty twenty-four.
Wala pa isang taon.
Wa- ano, um, bali, ganun din, twenty pesos din ang coin. So, papakita ko sa inyo ang mag-ina. <laughs> Sinasabi ko sa inyo itong si P, itong si Pink. Yan, July five, twenty twenty-three siya nagsimula, tapos tigti twenty pesos. Bali, punong-punong-punong-puno na siya. Ito na, ito na yung kanyang anak. Ito, nag-umpisa ngayon ng May twenty-six, twenty twenty-four. Bali, twenty pesos din ang coins nito. Ito guys, nagsab wala pa itong isang taon, na puno na.
Wala pa isang
Meron ako ngayong ano sa aking mga mga anakis dito sa sa amin sa bahay.
palaro.
Lahat ng ng nakatira dito at saka yung mga anak-anakis ko, nagpahula ako ang kung sino ang makakuha <laughs> ng ano ng pinaka ano pinaka malapit, kasi hindi naman talaga ma, ma, malalaman kung sino ang pinaka-perfect na ano eh na na ano na kung magkano ang halaga, 'di ba? So yung pinakamalapit na lang, siya ang mananalo ng one K. Kaya bigyan ko ng one K kasi may natitira pa akong one K. Kaya mamaya mag-uumpisa na kami mamaya. Oh, dito muna, mamaya na uli.
Hello guys. Oh, ito nga pala yung mga kasama sa mga naghula, mag, na, mga naghula sa mga ano, sa sa piggy bank ni ano ni ni Ched.
Talo kayo sa akin, maniwala kayo sa akin.
Ang mga kasali, uh, Ate Tess sixty-nine sixty-nine thousand two hundred eighty, uh, Melda ninety K, Danilyn one hundred K, Annalyn one hundred twenty-two K, Jello one hundred eighty K, Jojo one twenty-seven K, Buddha one hundred fifty-six three hundred eighty, Onad uh, two hundred sixty, Ched one hundred thirty-five, Dorilyn one hundred forty and eighty, Ken eighty-five K, na Nalin one hundred sixty-five, Justin one hundred, one hundred ninety, Tina one hundred twenty, Lawrence fifty-seven, Dave sixty-four K, Mommy Dorie fifty-eight K, Bebe thirty-five K, Christian fifty-seven K, and Kenneth sixty-five K.
Kaya ni Bebe yan, sigurado yan. Kaya mo.
Kung sino yung sa mga malapit na, yung malapit sa nanalo, yun ang panalo. Okay, tignan natin sila. Ayun, nag-ano na sila ng mga coins. O, ayan, ayan guys. O, ayan ang mga ano. Ayan yung mga coins. Puro ito tig, ano, tig bebente.
Talo kayo sa akin, ako mananalo.
Ayan, tira mo, oh. Ang dami.
Dami pala. Dami te. Gana. Madami pala. Swerte dyan yung nasa lapit-lapit sa maleta.
Kaya swertihan lang kung sino ang mga mananalo.
Wala, akyat na ako. Loser ako.
Tayo na. Hindi kayo nangangamba?
Ang laki pala.
Pwede kayo sumuko, ako na mananalo.
Guys, tignan nyo, oh, ang dami.
Six.
Oh. Halos mapuno yung aming malaking, malaking ano, malaking uh, batya.
Grabing batya.
Eight.
Malaking batya yan.
Okay, bilangan na.
Big, big. Sandali, te.
Sige, tulungan na nyo na.
Mamaya na.
Tulong, magtulong na kayo, magbilangan na.
Oh, ito ang isang libo ha. Oh, isang libo ha. Yan ang isang libo.
one thousand na yan. two thousand na yan.
Para mawala kayo ng pag-asa.
Ha?
one thousand.
Yan ang isang libo ha.
Ate, ano may one thousand na?
Oh, ha?
Grabe.
Ha?
one thousand na yan.
Ano yan, one thousand na kagad yan? Oh my God.
Kaya one thousand yan.
Nako.
Ba?
Naku, para mananalo pa si Ona da.
Wala tutumba.
Bebe, magbilang ka rin, Bebe.
Isang libo. five hundred lang pa.
Isang libo.
Bebe, usog ka, bebe.
Pag isang libo. Pag bumagsak. Pag bumagsak yan.
Usog ka doon, doon ka, doon ka.
Nat, nagpa five hundred lang na.
Dapat five hundred lang.
Hindi babagsak yan pag hindi gagalawin.
Oo.
Nagbilangin mo.
Ano yan? Ilalagay pa natin sa plastic?
Oo.
Naka-solo-solo na sa plastic yan.
May mga plastic na?
Kuha ka na doon plastic na ano, na soft drinks, soft drinks.
Lagyan mo na yung mga plastic. Yan.
Huwag to, mabigat to.
Kumuha ka ng isang soft drinks.
Yellow dapat yan, yellow.
Ah, sa yellow doon ang meron ano para mati.
Excuse me, tapos yung isusulat mo, isusulat natin. Okay, ilan ang...
Ah, okay dyan, lagi yan mabigat.
Ano yung yan? Ang bilang
Ohoy.
Ilan yan?
tigsasampo na ganito? Sampo?
Pag sampo, two hundred.
Sampo na ganito?
O kasi, one, two, three, four, five.
two thousand na yan.
Ang lima, one hundred na.
Ang dami pa niyan.
Ang sampo, two hundred.
<laughs>
Sampo! Basta sampo.
Sampo na. One, two.
Dami pa niyan. Pwede ka nang i-advance yan. <laughs>
Oo, ang laki nito.
Magkano na yan?
two thousand pa lang yan.
Oh my God. Sabi ko nga, ano.
Eh ano?
Saan nakalagay yung yelo mo, Deng?
Nasa ano yan?
one thousand.
Ba?
Ando no!
Wala na si Otis dyan ah.
Andun mo!
two thousand.
Andun!
Ang liliit ng mga ano
Yan na mo.
Ando!
ninyo.
At ang haba ng sa'yo, Lore.
Sa rep? Sa rep? Oo!
So, pero ito, sampo ito. Ano na to?
Teammate, baka naiinitan ka na pag nag ano.
two hundred. Oo, two hundred na yan.
Ano yan?
Ay, ang laki pera na
Bilang
Inom ka na, Timay.
iniipon ko sa araw-araw, ate. Kala mo ba? Eh sabi ko, hindi na ako magpapasok sa bangko. Gawa na ito na. Ito lang eh.
Ta, magkano araw mo dyan?
Ako, eleven pa bilang ko. Akala ko twelve pesos.
Magkano araw mo?
Ano araw?
Kada araw na hulog mo?
May extra pa.
May piso.
Ay, yan, yan, yan. Yung C C T V.
Yan, separate yan. Huwag niyo isama yan.
Wala yan. Ayan lang ang maligaw dyan. Kung magkano yung nahuhulog ko araw-araw, iba-iba, Jello.
Hmm. Hindi tayo, yung pinaka ano mo, lumalampas ng five hundred.
May isang libo nga.
May isang libo, may seven hundred, six hundred.
Hindi, araw-araw tayo lumalampas.
Ay, pinakamababa ko dito ang hulog, one eighty, two hundred.
Walang plastic ng yelo.
one eighty, two hundred. Pinakamababa yun.
Tapos fifteen K.
Pinakamababa. Kita lang yan.
Wala, wala.
Ha?
So fifteen talaga to.
Ate Melda, pumasok ka doon.
two sixty na hula ko nung una eh.
Buksan mo yung rep. Andun yung ano sa gilid, yung yellow. Ilang beses na nga ako nagbukas.
Sa gilid po, ate May, sa gilid.
two hundred dito.
Advance ko na yan.
Panalo yata si Ronald daw. Ay, sino yung nakaano ng one hundred sixty-five?
Advance na yan.
Galing.
Ano yun?
Eh, pero ito, two hundred.
one sixty-five yun.
Hmm, ayun oh. Pero ate, ang anihin mo, tag isang libo.
Ayun, ate, ito sampu. Basta ano ko na lang mamaya, i-ano-ano na lang.
Yan, sampu-sampu nyo lang.
Sampu-sampu para maano.
Ate, binilang ko na yan eh. Sige na nga, ikaw na nga dyan magbilang.
Eh, galingan nyo magbilang, ah.
I, i-ano na para ano.
Bigyan mo ako dito, Jay. Lalagay natin sa bulsa ko.
Wait lang sila. Okay lang yun, maririnig nila.
Naku, na-record tuloy. Naka, ano tuloy.
Na-record tuloy, oh.
Naka, ano pa naman tayo. Naka-video.
Lagay ka dito.
Buhatin mo yung planggana sa pagkain.
Sa ko.
Huwag mo mawalat.
Mahal ano ba yung bilang mo na? Sige, bilang ka rin.
Magkano yung ilalagay sa plastic?
one hundred.
Bilangin mo na lang para maayos.
one thousand.
Ma, huwag mo akong ano eh. Magbilang ka na sa'yo.
Kaya naman eh.
Kasi baka mamaya may peking bilang yan eh.
Wala, pare-parehas yan.
Nakakahiya pag pinalit natin.
Wala na, babalik ko lang kanina.
Hindi, pag ilagay ko sa plastic, bibilangin mo.
Oo, bilang-bilang talaga.
Bakit dito?
Nakalimutan ko na tuloy.
Ala, naalala ko si Kuya Will yung hakot kay Kuya Will.
Babagsak ko ito.
Kaya nasa ano ko, two hundred.
Oh, diretso sa
Nangangalay na kasi
Lima.
Lima.
Kuha ka pa doon para di
Baka ano, Para
Dahil na
Ano
ng ano ah.
three,
Ah, one K na to.
four,
Ay, ito na to. Ayun, lagi natin. Gusto mo. Ano sa didikit ba ako?
Magkakarayuma ako dito. Siguro makakatatlo ako nito. Kasi tansya ko na eh. Sa isang taon, nasa ten months.
Ano na ba?
Depende sa ano,
Ano yung curtain rod?
sa paglalagay
Sige.
Yung curtain rod.
nila nito. Ipon challenge.
Ah, iba to, iba to.
Ay, doon ako uupo sa gano'n kasi para hindi ako mahirapan.
Nahirap ako sa ano.
Alin?
Buka te?
O, nagpuan?
Ayun, ano.
Oo, five thousand na. Binibigyan kayo ng ano, para mag-conceive.
Natawa ako kay Bebe thirty-five. Oo nga. Sobrang liit. Sa pisngi lang daw ng baboy. Ay ko, sa pisngi lang nakalagay. Pisngi lang ng baboy yun ah. Ang init na, parang mag-aircon. Oo nga. Eh, ano natin to?
Wag, mahihila si Jojo sa labas.
Kasi nakaano eh. Ano natin to?
Singaw yung aircon.
Tapos bumubuga yung ano, yung air, ano, aircon.
Pantay-pantay naman itong barya na to.
Hindi nagpantay yan. Pwede yun.
Ang hindi pantay, mali. Mali.
Oo, yung
Saka yung five.
Kaya madali lang gano'n din yan, no, pag binilang. Yan, pare-pareha siya.
Kuya, eliminated ka na! Lagay mo yung isa, yung pang eleven mo.
Dito natin dati yung tabi na tayo. Dito na lagay na natin dito.
Sino kaya ang mananalo sa aking pahulaan?
Sakto ba sa'yo, De? Ah, sakto na pala.
Pag kung sino yung manalo, bibigyan ko ng one K. Ayan, sige lang. Bilangin nyo lang yan. Pati si Danilyn, nagbilang din. <laughs> Pati si Danilyn ko.
eleven K sa akin.
Sino may sobra pa sa'yo?
Parisan mo, Justin, parisan mo. Ito pa, oh.
Ito pa, yun pa.
Pwede pang ako tayo.
Apat, apat.
Apat, apat kasi pag lima-limahin mo.
Lima. Ay, anim kasi akin, anim.
Lima.
Ako, ako, sino may sobra?
Lima, lima para...
Isulat ninyo kung magkano yung sa ano. Kasi, Justin, ilan yung sa iyo? Tiga ano?
thirteen thousand five hundred.
O, yung isusulat nyo.
nineteen.
Ten!
Sa'yo.
Gagawin ko ten.
Jay, sa'yo.
five K ka lang. five thousand sa akin.
eleven K?
Ano mo, five thousand sa akin.
Gagawin ko itong ten.
Ano ma?
five K.
O, isulat nyo sa... Ay, ay.
Ah, twenty mil sa akin, twenty mil.
Ano pa? Kay Mami.
Ay, hindi ko alam. Ito, ha?
Bilangin mo
Three.
Take one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
Daddy, ibigay mo kay ate.
two K po yun. Hindi, ten po.
Tigti ten to, tigti ten.
eight.
Bilis!
one thousand lang isa.
Oh, huwag mo manin si ate.
one thousand.
Ano?
Yung isang hilera.
one thousand ang isang, ano? Oh, one thousand ang isang hilera.
eight hundred.
three eight.
three eight?
three eight.
Wala pa akong ten. Ano pa?
eleven.
Hala! one hundred plus lang! Nasa one twenty lang ah.
Oh, ten pang Mami yan!
Kay Jojo panalo ah.
Babayaran ka ng utang si Mama.
Hmm.
Ay, si Ate Buda pala.
Ito, butal-butal. Sino pa may butal? Oh.
Sa'yo, magkano na lahat yan, Ma?
one thousand.
Yung butal, yung butal ilagay nyo sa ano, ilagay nyo doon.
Kay Ate Tess.
Akin na yung butal.
Yeah.
ten thousand yung kay tita.
Kay Ate Tess.
Ito, kulang one thousand to.
one, two, ten thousand yan, di ba?
Ha?
Ba't na ulit si Annalyn?
one, two, three. Tignan yan. Ilan?
ten.
ten.
fifteen thousand.
fifteen thousand sa'yo?
Kano? one twenty, one ten?
Tapos na.
one oh six.
Tama. fifteen thousand plus five thousand, twenty thousand, eleven.
twenty. one hundred ten, three hundred.
one hundred ten.
O, yun, kay Buda.
Sinong one fifteen? Na!
Sa palagay,
Notebook! Ni!
Sino na? Sino na? Sino na?
Si Annalyn!
Hindi, one sixty yan.
sa palagay, na, magkano yung kay Onad?
Tama, tama yung una kong hula. one sixteen.
Hindi ko pa binubla.
Magkano yung kay Onad?
Hindi, binago.
twenty yan.
Ano binago?
twenty, anong twenty?
fifty-six ka na eh.
twenty thousand.
twenty thousand?
Magkano?
Oh, tinan mo guys, oh, ito guys, oh, twenty thousand yung isang ganyan, oh.
Ilan? Ilan? Pag one twenty, pag one twenty si ano?
Patingin! Patingin! Hindi na, one twenty.
Si Annalyn muna panalo niyan.
Oh, si Kim.
Hindi, ako na.
Team yan, one twenty.
Tingin.
Si Kim ang one twenty-two.
Did I want?
Kung sino ang pinakamalapit.